Okay, mga kamungkil, no? So namili ako ng materyales. Maliit lang itong binili ko mga kamungkil, pero napakalaking binayaran natin. Ito mga kamungkil yung binili ko, binil. Replacement doon sa malapit masunog ng flooring natin kahapon. So nakagastos pa tayo. Eh, nag-iingat yung mga kasama natin mga kamungkil, no? At sige lang, pagbibigyan natin ng isang chance. Sa susunod na magka refund pa tayo mga kamungkil, i-charge na natin sa kanila. Sa ngayon, ito lang muna sa akin, no? Oh, medyo kaya pa naman. Bumili din ako ng exhaust, exhaust fan. Sige, sige. Shout out, brother. Yan, Mongkil Vlogs ta sa kwan. Sige. Okay, mga kamungkil, no? So, bali, nandito na tayo sa project. So, isang araw ako mga kamungkil na wala dito sa project. Hindi ako nakapagtrabaho. Sa kadahilanan na naghanap tayo ng solusyon, no? Doon sa malapit na nasunog kahapon yung project namin, o may mga na-damage na flooring, o kailangan kong i-repair o hanapan ng solusyon na bumalik yung ganda niya. Okay. So, ang naisip kong solusyon mga kamungkil, binil. Uh, yung gagamitin natin dito. Wood vinyl yung gagamitin natin dito na solusyon na naisip kong paraan. At syempre, refund natin yun mga kamungkil kasi ah, nasunog natin eh. Nasunog ng dahil sa paninigarilyo. Okay, update tayo mga kamungkil sa natapos nila ngayong araw dito, no? Alright, mga kamungkil, no? Dahil naghahanap ako ng binil kanina, kaya yun yung reason na hindi ako nakapagpunta dito mga kamungkil. At binili ko na rin yung ibang kulang sa materyales gaya ng ating exhaust fan. Ito, bumili na ako ng isang exhaust fan. Bali, dalawa yung kakailanganin namin. O, maliit lang muna yung binili ko. Sinukat ko dito yung uh, inabang namin dito. Ayan, so kasyang-kasya siya. So, kailangan yung kapartner dyan dahil uh, number eight to mga kamungkil. Ayan. O, kailangan number ten yung ilalagay ko dun sa kabila para mas malaki yung maghihigop kaysa magtatapon, no? O, itong maliit, siya yung magtatapon ng lamig dun, papasok, papunta dun. Itong malaki, siya yung magpapasok ng lamig dito. Kasi kung iparehas lang natin mga kamungkil yung haba ng fan niya, so maaari pong uh, hindi makakapasok dito yung lamig kasi pareho lang yung laki ng inilagay natin dyan. So kailangan mas malaki yung hihila dun sa labas para mapapasok yung lamig dito. At yung ating cabinets mga kamukil, bumili na rin ako ng dalawang ganito. Yung gamit ko dito mga kamukil, plyboard na wood teak ha, laminated to. Yan yung ginamit ko dito sa cabinets na to. At yan yung ating shelves. O, kulang ng dalawa mga kamukil para, para dito. O, para dito na part na to at saka yung may butas na yan, cabinet yung ipasok natin dyan.
Okay. So yung binili ko na solusyon para maayos tong flooring tulad nito mga kamukil, oh. Ito yung tama na sunog kahapon. Tapos ito pa, oh, pinamisilihan ko kasi lumu-, oh, lumubog siya. Ayan. Kunti lang naman sana mga kamukil, pero pangit siyang tingnan kapag kaganyan lang. So ito, bumili ako ng binil. Ayan. Yung isa nito mga kamukil, depende sa uh, klase ng binil na bibilhin nyo. Ito kasi nasa ano to eh, ah, fifty-two yung isa nito. Ayan. O, fifty-two yung isa nito. So dito pa lang dito mga kamukil, uh, gumastos ako ng ito, ito lang. Ito yung lalagyan natin ng binil, itong office na to. Gumastos ako ng, gumastos ako ng three thousand plus mahigit dito, no? So mabuti na lang, okay na lang yung three thousand plus kaysa buong project na susunog. Nako. Tapos tayo dyan. So ito yung nabili ko dahil ito lang yung available nilang kulay. May mas maganda sanang kulay doon. Ah, ganito yung kulay niya mga kamukil, oh. Yung napili ko sana ito para dito. Kaso lang wala silang stocks. May sample sila pero wala silang stocks. Ito lang, bali tatlong stocks lang yung natitira nila. At dark lahat yung dalawang na pwedeng mapagpipilian. So ayaw ni sir ng dark. So, dito ako at least mga kamukil, ano siya sa cabinets natin, adapt din siya. So, pinakita ko naman sa may-ari. O ah, ano, nagustuhan niya naman. O kahit hindi niya <laughs> nagustuhan mga kamukil, wala nang choice si sir kasi nabili ko na rin, no? O, para isahan na lang yung iniisip ko kasi yung transportation, pabalik-balik, no? So ayan, nabili ko na siya. Bukas pag matapos kong gawin tong cabinets, isi-sit up to kaagad. So madali lang pag ano nito mga kamukil, pag kabit. O bumili ako ng ano niya. Ayan, no? Thick band, no? Sa Ngobien. Ayan. Adhesive mga kamukil, ah. O contact cement na kung tawagin. So mayroong ibang klaseng na ganyan mga kamukil, mayroong contact cement na pang ano din na mula sa Pioneer, no? Ito thick band yung gamit natin, mas makapit kasi yan. Ah, uh, ano to? Kumbaga high quality to mga kamukil, high performance. Ayan, no? Yan. So ganyan yung pagkasit. Abangan nyo bukas mga kamukil paano magkabit ng ganyan, no? Ng vinyl, kasi may paraan din dyan sa pagkabit at estilo, no? Hindi pwedeng pantay-pantayan mga kamukil, ganyan yung pagkakabit dyan, no? Uh, maganda pa kalahati, no? O, hindi pwedeng ganyan lahat, oh. Pantay lahat, hindi pwede, no? Dapat ano siya, uh, ganyan siya, ano yung ano diyan, yung one foot, no? Yung pinaka magandang ano nito, uh, distansya ng pagkabit. Ayan, ganyan siya. Tapos sumpot, ano naman doon, dugtong na naman doon.
Okay. Tapos, dito sa labas mga kamukil, ito na yung project natin. Puti na lahat, no? Sa wool. Ayan, puti na lahat. Ayan, oh. Tapos yung baseboard natin, inumpisa na rin nilang kulay, ano, ng brown. Ayan. O, paikot yan dun mga kamukil yung ating baseboard. Palibot yan, may baseboard color yan, oh. O, moldings yan. Moldings pala mga kamukil. I mean, yung baseboard natin dito sa baba. Malalagay. Ito na yung pinakaporma niya. Ano. O, bukas, dyan na lang talaga yung tratrabahuin ko na malaki. At siyempre yung mga electrical. Uh, iba yung nag-electrical dito mga kamukil. At ganun pa man, may mga kulang, may naidagdag. So, hindi pwedeng hindi natin trabahuin, no? O, ipaplastar ko o, para mas ano tayo, uh, wala nang problema paggamit nitong area na to, paggamit nitong uh, second floor na to. At ating pintuan, di pa nagalaw ng ating painters. Right? O bukas to tratrabahuin nila. Yan. Pati itong lahat ng mga bakal mga kamukil, ano to? Ah, uh, magkakaroon ng brown. Kung gaano to kalapat tong brown na to, ganon din dito. Okay. Samantala dito sa labas, paglabas natin, naumpisa na rin lalagyan yung ano natin, ganyan ang porma niya mga kamukil. Oh. May ano na siya. May baseboard color na yung ating hagdanan. O, paakyat na yan dito, yung baseboard color niya. Ayan. Okay, patayin natin yung ceiling fan kasi uwi na mga kamukil. Ako, ilaw pala to, saan ka? Nandito. Oh, hirap to pag hindi tayo nag-electrical, hindi natin malalaman kaagad kung saan yung switch niya. Tapos yung control niya nandun, nilagay. So yung isang ceiling fan dun sa loob, hindi nalagyan ng controller. So ako na naman yung magkakabit dun. Madali lang naman yun. Tala yung ilaw dito. Ayan na siya. Naumpisa na rin dito sa ano. Pagkukulay ng baseboard. Ano? Patayin natin yung mga ilaw. Okay. Thank you mga kamukil. Yun lang. Maraming salamat.